Sila tanggol.
Kontento.
Oh shit! <laughs>
Pero
<laughs> Kulang tayo ng isa.
kompleto sila.
Oh, sinasabi na, nandiyan na sila oh. Bawian natin ngayon. Sinasabi niya.
Kompleto ba sila?
Oo.
Nagsasalita na sila na. Manager.
Hindi ko alam
Bumoto? Anong map yung? Sayang. <laughs> Hindi tayo bumoto. Dun.
Anong map to yung, ay, yung maliit din to eh. <laughs>
Mm, tatakbo yan, tatakbo yan mga yan. Eh, abangan muna natin, konti.
Ah.
Ay, ano tayo? Lima lang tayo.
Wala akong pang trap eh.
<laughs> Lima lang tayo.
Lima din yata sila eh.
Hindi, anim.
Uh, random din yata yung isa.
Tatlo lang labasan dito ah.
Abangan nyo muna, abangan nyo muna. Hindi naman kailangan na. Itong ano, dito, yung mga akyatan.
Ano sila? Takbo-takbo yan mga yan. Hindi sila nag-drop.
Nandiyan na, right side, right side. Ay.
Yan muna, ayan, ayan, yan, yan muna.
Ay, nandyan na sa likod, nasa right side.
Kuha ko, kuha ko.
Dito lang ako sa kabila.
Sige, likuran mo, likuran mo.
Walang tao dito eh. Alam mo na, takbo na takbo yung mga yan.
Eh, random sila. Random yata yung mga yan. Ba?
Random yung isa eh, sa kanila.
Ah.
Ah, pangina na. Nasa gitna sila, gitna, gitna, gitna. Ah.
Yeah, gitna.
Ito, ito, abangan nyo to. May hagdanan dyan, ayan.
Abangan mo yan dyan sa hagdanan. Abangan mo doon.
Annex, yan, yan, yan. Abangan nyo muna dyan, annex. Para maka, ano ako dun sa kanan.
Abangan nyo dyan sa gitna.
Madepensa ko yung kanan.
Oh, ah, God. Wala lamang tayo. Easy lang, ha, easy lang, ha. Walang nagbantay dito sa left side?
Uh, right side, right side sila, right side.
Left side, left side. Walang nagbabantay left side.
Hold nyo lang, hold nyo lang. Hindi nyo naman kailangan lusubin eh.
Nasa ako, nandyan ako.
Hold nyo muna, hold nyo muna.
Oh.
Ah, shit.
Ay, butas na naman yung kaliwa, oh.
Left side, walang nagbabantay left side daw.
Hindi, tutukan.
Kaya nga, walang nagbabantay.
Hindi, tutukan nyo yung ano, yung hagdanan lang kasi ah,
Ay po.
Hagdanan lang kaya, kaya dyan ka lang, hagdanan.
Si Don. <laughs>
Hagdanan ka lang.
<laughs>
nakaano na, oh. May butas din dito. Ito, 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 itong butas na to, oh.
Kyle, dyan ka lang ha. Tukan mo yung taas ko.
Yeah.
Lamang pa naman tayo.
Ang tangina, naglag ako. Naglalag. Kyle, palabas dyan. Ayan.
Huwag niyo lusubin. Dito lang kayo, oh.
Kyle.
Ba't nilusob?
Ah. Kyle, dyan. Diyan ka lang, Kyle.
Nawala. Nandito nga naman ako.
Ha?
Nabomba ako.
Sa, sa kanila yan?
Oo. Uh,
Yeah, yeah, yeah.
Ayan. Sira na.
sabog niya.
Naliligaw. Nalilito si Kyle. <laughs>
Ha?
Wala kayong tao rito, oh. Wala kayong tao dyan. Diyan, diyan, diyan. Diyan lang. Yan lang naman lulusutan dyan sa ano, eh.
Nalilito si Kyle. Hindi na mabantayan yung ano, nasa left side. So, bantayan mo si ano, si doon kayo sa ano. Dalawa kayo ni Kyle doon sa ano, left side.
Basta hindi lang kayo
Eh, dito na ako.
Left side?
mabobomba.
Ah, left side, left side.
Dito na sila sa kanan naman, sa kanan. Oh, patay ako sa kanan. May aakyat, ha? Ano yun si... Dali ako ni Kamote. Hmm.
Tang ina, naglalag ako, men. Puta.
May nagbabantay sa right?
Ako, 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 ako.
Left side, siya, diyan ka lang ha.
Okay, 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 okay.
Hmm, tangina mo ka. <laughs> Kulit mo rin eh, no?
Eh, wala nang trophy. May trophy kayo?
Eh, men.
Yan.
Si Kyle, si Kyle, si Kyle may
Ay!
Tangina, hindi ako
trophy. Oh!
Kyle, Kyle, Kyle!
makapagod na rin.
Ay, wala.
Kuha ko, kuya. Kuha ko yan, kuha ko yan.
Balik lang kayo doon ha, Cho, tsaka Kyle.
Late, late na.
Balik lang kayo.
Dito na ako.
Oh, tangina.
Eh, nakuha ulit ako.
Balik lang kayo doon.
Balikan nyo lang, balikan nyo lang.
Balik lang.
Yeah.
Ay, pocha.
Ayan na, ayan na.
Mayroon dyan, nagtatago.
Kuha ko na. Kuha ko.
Thank you.
Kuha ko, kuha ko, kuha ko. Patay ako, ha? Yeah, balik lang, balik lang. Pag namatay, balik lang. Ayan, wag ka na dyan. Ako na dyan.
Yeah. Yeah, diyan ka lang ha.
Oo, dito ako eh.
Kyle, Cho, diyan lang kayo ha. Diyan lang kayo.
Sige, sige, sige.
Nice, ah, next.
Diyan lang kayo ha.
Kailangan nila tulong doon, oh.
Ay, sa baba.
Sige, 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 sige.
Natira ako sa baba.
Sige, nandun si Kano. Basta pag sabihin nyo wag namatay kayong dalawa.
Patay ako.
Call out nyo pag namatay kayo. Call out nyo.
Patay na ako, patay na ako, patay na ako sa left.
Nandiyan na, nandiyan na.
Patay na ako sa left.
Nice, balik lang kayo, balik lang kayo.
Patay ko.
Nakuha, nakuha, nakuha.
Puta ako nabubugbog ah, puta.
Okay lang yan, okay lang.
<laughs> Puta, ako, ako yung, ako yung kuha, puta.
Layo, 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 layo. Ayan, may nagbobomba, may nagbobomba.
Lamang pa rin tayo ng sampu ah.
Ako yung taga, ano ah.
Kahit pa, kahit pa. Sampu lang yan, sampu lang yan.
Eh.
Dito lang tayo. Yan, good job. Ganyan lang. Hmm, ayan, patay ka na naman. Tangina ka talaga.
<laughs>
<laughs> Visit ka.
Ako yung taga Salungot.
Ayan na.
Op, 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 op! Sa, sa akin, sa akin. Sa akin, kanan, kanan, kanan.
No.
Ayan. May nakapatay sa akin dyan. Kanan, kanan. Kuha ko, kuha ko.
Galit yung mga yan. Galit na.
Ay, sorry.
Okay lang, okay lang.
Yo, ah.
Balik, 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 balik.
Nandiyan na, nandiyan na.
Ay.
Balik, balik. Kuha ko yun, kuha ko yun. Patay ko yun.
Ay! Shit! Sa baba! Patay ako sa left. Patay ako sa left.
Kuha ko, kuha ko, kuha ko.
Thank you, thank you, thank you.
Balik kayo, balik kayo ni Kyle doon.
Kyle, nandiyan, Kyle, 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 sa baba.
Ah, nandiyan na, nandiyan na.
Uy!
Oy!
Patay ko.
Hmm.
Eh, dalawa sila, dalawa.
Thank you, thank you. Wala na, wala na ako dyan.
Nakuha ko, nakuha ko. Kuha ko, nakuha ko.
Likod nyo, yung nasa stairs.
Balik na kayo, balik.
Switch na yata.
Yeah.
Hagdanan ulit.
Kuha ko, kuha ko yun.
Hagdanan.
Kuha ko yun, kuha ko yun.
Eh.
Kung saan kayo, dahan-dahan lang, dahan-dahan lang. Tutok lang ulit, tutok.
Sa baba, baba. Right side, baba.
Wala na, lima na lang, lima na lang, ha.
Right side, baba.
Ilaw, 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 ilaw.
Dito ako.
Sa ilalim, sa ilalim, sa ilalim.
Sa ilalim.
Abangan ko dito. Dito sila to.
Ilalim nyo, sa ilalim nyo, sa likod nyo, oh.
Ito.
Ay.
Ay.
Kalaban na, kalaban na.
Ay,
Wala na. Sa likod-likod.
Dali ko, dali ko, dali ko.
Galing ah.
Hmm. Uy, patay ako. Si... Konti na lang, konti na lang, guys.
Flip na, flip na, flip na.
Oh, huwag kayong gagalaw, huwag kayong gagalaw. Diyan na kayo sa pwesto nyo. Hold pwesto, hold pwesto lang. Sila gagalaw.
Four six.
oh, tangina na. Sila gagalaw, sila gagalaw.
Wala mo nang gagalaw. Sila gagalaw.
Ay, patay ako. Yan na si Tanggol.
Dali ko, dali ko.
Oh, palit pa rin, palit pa rin.
Meron pa, meron pa, meron pa, meron pa.
Dali ko, dali ko.
Oh, palit, palit, palit. Kyle, Kyle, pwesto!
Ah!
Yo!
Ano ba kayo? Two points lang, oh.
<laughs>
Tain na kaya.
<laughs>
Pero panalo pa rin.
<laughs>
Pero panalo tayo. Tabugbog.
Nabugbog ako, tayo na.
Wala ako din. Hindi ako makapatay.
Pasaway si Ayan.
Kahit rinaraprat ko, wala eh.
<laughs> Okay lang yan, okay lang yan, okay lang yan. <laughs>
Ina kay.
Ang gulo nyo.
Pinahin si Ayan.
<laughs>
Pinahin sa Ayan.
Di bale, mabait.
Parang si manager na yan ah.
Hindi, si, buti si manager, mabait.
Hmm, si pa eh.
Mabait sa atin si manager eh.
Batang, si Batang, si Batang.
Ang dami binigay sa atin ni manager. <laughs> twenty-eight points.
Ito. Eh, lamang lang ako ng four points.
<laughs> Sa, sa sobrang gulo mo, Ayan, isi-save ko tong game na to.
No.
<laughs>
Sabi mo, lagay mo, ang galing mo mag-coach.
Hmm.
Ako yung taga-coach sa puta.
O, saan tayo? Saan tayo?
Sila uli, oh.
<laughs>
Sila ulit.
Ako dito.
Saan? Hindi, pumili kayo ng map, tapos doon tayo boboto. Saan nyo ba gusto?
Ay, ito.
Kahit yan din.
Ay, po. Yan na, dyan na, dyan na,
Diyan na lang. Diyan na lang, para
Oo nga.
nandyan na eh.
ano, bombahan na lang yan.
Tatakbo, takbo-takbo din mga yan eh.
Bombahin nyo na lang.
Hindi mapakali mga yan.
Ah.
Basta kung namatay tayo, kung saan tayo nag-spawn, camp.
<laughs> Pa- parang natatay.
Pag namatay, naubos tayo lahat doon sa kabila, camp. <laughs> Pag namatay